Noong December 2018, isang kaganapan ang naganap sa labas ng baybayin ng Britain na kung saan hindi nila inaasahan. Nagsimula ang lahat noong December 10, 2018 nang ang Italian cargo ship na Grande Tema ay umalis sa Nigerian port ng Lagos patungo sa British port ng Tilbury sa silangan ng London. Ito ay may sakay na 27 na tripulante. Ang kilos at boses ng barko ay tulad ng karamihan sa iba pa hanggang nagsimula itong maglakbay patungo sa Thames Estuary ng Costa Magrate noong December 21. At ng mga bandang 9:15 na nga, nakatanggap na ang mga authority ng Britanya ng Mayday call mula sa barko. At inulat mismo nila na apat na lalaki ang kumuha ng kontrol sa kanilang vessel. Ang apat na lalaki na ito ay nakasakay na mismo sa barko bago pa man ito umalis sa Nigeria. At ito ay lumabas lamang sa mga kargamento at armado ng anumang bagay na kanilang mahahanap. Ang mga kalalakihan na ito ay nagdemand na ipihit ang Grande Tema patungo sa British coastline. At ang kapitan ay tumanggi sa kagustuhan at inilak niya ang kanyang sarili kasama ang iba pang mga crew members sa isang kwarto sa barko na kung saan nagawa nilang manatili at makipag-ugnayan sa mga British authorities. Hindi nagtagal ang balita na ito ay umabot na mismo sa Ministry of Defense na kung saan nag-authorize na magpadala ng apat na SAS men sa eksena mula sa kanilang garrison sa Hertfordshire. Isang maliit na grupo na nag-ooperate sa ilalim ng Corsana Titan 21 ang lumipad sa Dover Coast Guard Operations Center. Sakay ng 658 Squadron Army Air Corps, Dolphin helicopter na dumating noong ika-21 ng hapon. Dito sila ay binigyan ng brief sa sitwasyon at kumilos bilang forward observer para sa UK Special Forces. Kasabay pa nito, sinimulan ng MOD na ilipat ang isang response group pasulong sa eksena kung sakaling makuha ang intervention ng militar. Ang grupo na ito ay nagsimulang sumulong pagkatapos ng tanghali nang ang apat na Royal Navy helicopters ay umalis mula sa RNAS, Yeovilton at Somerset. Lumipad ang mga helicopter na ito sa timog ng Palm, na kung saan nag-embark sila ng 20 ex-squadron Special Boat Service. At mula sa Poole, ang task force ay kumilos patungo sa Manston, sa timog silangan ng England mula sa kung saan sila ay nag-establish ng isang forward operating base sa pag-asa para sa green light na pumasok. Hanggang sa ito ay pinahintulutan. Gayon pa man ang mga negotiations sa mga hijacker ay nagpapatuloy na kung saan ang mga ito ay pinakikilos ang tema ng paikot-ikot sa buong maghapon at gabi. At sa huli, pagkatapos ng 12 oras, ang sitwasyon ay umabot sa isang kritikal na punto at ang Prime Minister na si Theresa May ay nagbigay ng green light para sa military operation. At ito ay mayroong codename na Operation Buckthorn. Kargado ng kanilang mga rifle at night vision goggles. Ang 20 ex-squadron ay nagsimula ng sumakay mula sa mga helicopter ng Royal Navy mga 22:30. Ang helicopter force operator sa ilalim ng call sign na Renegade ay binubuo ng dalawang Wildcat at dalawang Merlin helicopter. Ang Wildcats ay nagmula mismo sa 815 Air Squadron, isang operator sa ilalim ng call sign na Renegade 1 at 2. Ang kanilang tungkulin ay eskorta ng Merlin sa buong duration ng Buckthorn. Ang Merlin helicopter naman ay mula sa 845 Naval Squadron at ang itinalaga sa kanila ay ikatlo at ikaapat. Trabaho naman ng Merlin ang magbuhat ng Special Boat Service operators mula hanggang sa objective.
Ang puwersa na ito ay lumipad mula sa Manston mga 22:45 ng December 21 at nagsimulang kumilos sa Thames Estuary mula sa kung saan makikita nila ang Grande Tema sa horizon. At nang papunta na sila sa target, ang mga Wildcats ay umiwalay na mismo sa main body at nagsimula ng umikot sa cargo ship. Samantala ang Renegade 3 at 4 naman ay gumawa na ng kanilang final approach sa target bago mag-hover sa itaas ng vessel main section. Ang eksaktong oras para sa phase na ito ay talagang hindi malinaw. Subalit tulad ng nakikita natin mula sa larawan na ito, ang Renegade 3 ay nasa itaas na mismo ng Tema mga 11:26. Kasama ang mga piloto na pinapanatili ang aircraft. Ang mga 20 SBS operators ay mabilis na gumamit ng lubid, pababa mula sa Merlin at papunta sa deck ng barko. At dito na sila mabilis na bumuo ng respective team. Nagsimulang kumalat ng SBS sa Tema bago makarating sa bridge ng barko at nang pilit silang pumasok sa cabin. Natagpuan ng mga operator ang mga hijacker na mabilis din namang sumuko nang makita nila ang mga tropang British. At ang operasyon na ito ay umabot lamang ng halos 5 minuto. Nang maayos na nila ang lahat, ang team ay kumilos na at tumungo na sa Tilbury na kung saan nakarating ng umaga ng December 22. Ang 20 operator naman mula sa X-Squadron ay muling sumakay sa kanilang Merlin helicopter at lumipad na pabalik sa kanilang garrison malapit sa Poole. Kasing tahimik at kasing bilis ng pagdating nila sa pinangyarihan.